bisan unsa pa nato kadasig bisan unsa nato kadasig sa Ginoo bisag kapila pa gigamit sa Ginoo listen ang mga disipulo gigamit ani sa Ginoo mga anointed ni mga pinili sa Ginoo pero kabantay mo nagpanik sila sa unos nagpanik sila naratol sila nahadlok sila kay nga naman nagtutok sila sa unos ug ako ning gibalik-balik mga igsunod sa hinungdan nga si Pedro na kay nagtan nagtanaw siya sa balod imbis na kalakaw na unta siya sa tubig pero pagsadyang sa iyang focus mga igsunod iyang giusab ning siya sa balod wala siya nag-focus ni Jesus na unlod siya ingani sa ni usay kita si Pedro gigamit nato sa Ginoo sad ning kapning uban nato ni Lord nang ampog masakit nagpalayas ug mga demonyo signs and wonders na kasinati sila but mau sa mo tanaw sa unos mo focus ta sa itong problema karon mo focus ka igsoon sa problema sa imong pamilya mo focus ka igsoon sa problema sa imong bana mo focus ka sa imong problema financial mo focus ka sa daghang problema hagit nga sakit ka dili nimo ma feel ang presence ni Lord Kabantay mo ang mga disciples nakalimot sa Ginoo nakalimot ang mga disipulo apostoles nga pinili mga dinihugan ni Kristo nakalimot sila nga inside the boat kung asa ang dako nga unos ug ang mga tubig ming sulod naa ah, si Jesus and listen carefully tanawa sometimes when we are in the storm sometimes when we are in the storms of life nata sa mga mga sitwasyon nga maka makadepress, depression or ma stress tas mga problema, grabe ka sakit sa atong kasing-kasing tungod sa dagkong pagsulay ug usahay. Si Lord, listen. Si Lord dili magsaba, no? Walay answer, walay hint, no? Magsigir tag nya way to bug si Lord usahay mga igsoon. Mag silent lang si Lord tanawa. Tanawa sa panahon nga ning, ning abot ang dakong unos. Si Lord kay bawo na siya kebaw siya ang tinood kebaw siya sa pangitabo because he is an all-knowing God according to his word he is an all-knowing God kung saan all-knowing pastor kanang makahibaw sa tanan walay matago niya bisa na si Lord mga exon kahibaw siya nga giunos ang sakayan pero nagpatulog-tulog siya pero wala agad siya matulog pwede niya unta to nga iyahang pahunungon ang unos kaya iyang magipahunong letter pero wala siya nagsaba sa iyang presensya kay iyang ipanidaan ang pagtuo o pagsalig sa mga disciples. Wala siya nagsaba, nga, wala siya mingon nga, Hoy, narako dire diri, talawa na ba ninyo? Kalimot mo nga kaya na kung kabuhi, galikog patay, wala siya mong anak. Jesus, in the midst of raging storm, just keep silent. Di ba kay si Lord? nagsaba. Pero aware siya sa panghitabo, sa palibot. Kaya iyang an ang pagtuo, pagsalik sa iyang mga tinunan. Di nga na siya usahay sa itong sitwasyon. Iksoon, kung naminaw ka karon, yan naakas sa unos, naakas sa problema, pagsulay. Unsa man ang unos ni mo karun, nga nakakos sa imong depression, anxiety. Di ka katulog mga iksoon tungod sa imong problema. Lesson, tungod kay nangalagad ka sa ginoo, In every storm that you are facing right now na si Lord nagpatulog-tulog ra na gipanid ka Have faith in God ixon amen salig sa Ginoo ayaw pagduha-duha, ixon samtang magsigi kag focus ixon karon sa imong problema focus ka sa imong balatian focus ka sa imong weakness or focus ka sa problema sa imong bana, imong asawa baron, problema sa imong anak. Focus ka sa imong dako o nga utang. Believe me, mao ni may tabo nimo. Dili nimo ma-recognize ang presence ni Lord. Remember the disciples? Nakalimot sila. Wala nila na-recognize ang presence ni Jesus nga uban man dai siya nila. Kay nagtan-aw sila sa kusog nga unos. Kaya to nga time siguro nagtimbang ang uban siguro nang hinubig na kay ning sulod naman ang gingundri ang mga balod ning sulod na sa sakayan so maybe ang uban some of the disciples naghinubik na kaya ron dili malunod yun niya ang uban siguro nagtimbang-timbang nagmaayo para dili ma-outbalance ang sakayan ug tungod sa kabisi nila ug entertain sa unos lesson tungod sa kabisi nila ug entertain sa unos sa balod nalimot sila nga uban nila ang hari sa mga hari ang ginoo sa mga ginoo ang milagroso nga Dios mga igsuon nakalimot sila ingana taw sahay makalimot ta that Jehovah Jireh the Lord he is our provider Makalimot ta that Jesus, our God, is a way maker, the miracle worker. He's a miracle working God. Malimota ang gino o mga exon y impossible. Makalimota exon nga sagino o mga exon tanang butang possible. Dili ka, marik, dili ni mumak recognize ang kamut sagino o nga muleok sa m situation. Dili ni mumak recognize exon na minaw o ang tabang sagino o ang gahom sagino o ang paglaum. Kung magtanaw kakaron sa unos lesson balik ko na kung testimony wala na po nakarecognize ang presensya sa Ginoo wala na ko nakarecognize igsuon ang presence ni Lord as Jehovah Jireh the Lord my provider sa dihang pag kakita namo sa bill sa akong asawa sa diyang nanganak siya 130,000 pesos unya wa mi piso atong tayma nakalimot ko mga igsoon un, unos to na nga financial nakalimot ko nga naamday si Lord ang among nakalimot wa na ko na recognize ang presence ni Lord kay nga naman nakafocus ko sa bill nga dako kung ikaw diay mga igsoon nakafocus ka sa dako nga bill sa imong kuryente nakafocus sa dako nga bill sa tubig o sa man byron no ni mga utang unsa man problema sa imong bana asawa uh, broken family ka karon nakafocus ka sa imong test Situasyon, nga gibole kalisod kayo kung nakafocus ka na nga unos or balod iksoon believe me based on my experience and like sa mga disciples dili nato ma-recognize dili nimo ma-recognize ang tabang ni Lord mawa si Lord sa imong pananaw Amen mawa si Lord sa imong pananaw kay nganuman naka-focus ka sa unos